Sa ngayon, nasa first part pa lang tayo ng Quad Committee hearing at kanina napaiyak si retired Police Colonel Royina Garma matapos siyang i-contempt ng mga kongresista at mapagdesisyon ng ikulong dito sa Kamara dahil sa hindi niya umano pagsagot sa mga tanong tungkol sa relasyon niya kay dating Pangulo Rodrigo Duterte. Sabi ni Congressman Stephen Paduano, maaari kasing maiugnay ang relasyon ni Garma kay Duterte sa appointment niya bilang dating hepe ng Cebu City Police at dating General Manager ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Sa mga nakaraang hearing, sinabi ng isang dating opisyal ng Davao Prison and Penal Farm na kinausap siya ni Garma noong 2016 bago ang pagpatay sa tatlong Chinese drug lords sa loob ng kulungan. Banggit daw ni Garma, meron silang tatrabahuhin sa loob ng preso at wag na daw niya itong questionin at wag nang pakialaman dahil baka daw madamay ang kanyang pamilya. Idedetine si Garma dito sa House of Representatives hanggang sa matapos ang investigasyon ng Quad Committee. Sa ngayon, Corina, nasa unang bahagi nga tayo ng Quad Committee hearing at inaasahan pa natin mamaya na mapapag-usapan din ang illegal POGO operations kung saan inaasahan ang pagharap muli ni Cassandra Li Ong. Na ospital si Ong nitong nakaraang linggo lang matapos sumama ang kanyang pakiramdam habang naghihiring. Nakabalik naman na siya mula sa ospital noong Martes ng gabi at balik kamara na kung saan siya nakadetine.